At siya nawang magpabanal sa iyo na naglalaan ng liwanag ng upang siyawang sa pagpapala ngayon at magpa sa walang hanggan.
So ayan, nandito po tayo ngayon sa harap ng simbahan kung saan nagaganap yung ating misa, no? Ah, yan, good morning po sa lahat. Ito po ay panglimang misa na po ng Misa de Gallo.
Amen. Nawa niya kayo sa pananampalataya, kalayaan sa pag-asa, at pagsusog sa pag-ibig ng lungsod ng Isla, ngayon at magpa sa walang hanggan.
So yung mga may mga hinihiling sa Panginoong Diyos, eh, ah, kailangan lang po na makumpleto yung ating araw.
Ngayong nagaganap sa pagdating ng nagkatawang tao Panginoon, ay pupuriin nawa niya ng gantimpalang buhay
So ayan, si vlogger po ngayon ay hindi makapag Ah, hindi nakapunta dahil sa pagka-late sa paggising.
habang siya'y humahatid ng kabilaan mo magpa sa walang hanggan.
Yan. Tinanghali ng gising si vlogger.
Amen. Ay pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ang
Yan, nandito po tayo ngayon sa itaas ng building kung saan ako nagtatrabaho. So ayan, kita po natin yung mga nagsisimba. Marami pa rin po talaga naniniwala uh, at umaasa sa kanilang mga panalangin. O, wag po tayong mawala ng pag-asa. Tuloy-tuloy lang.